Matapos ang halos 2 taon ng pananahimik at pagkawala sa mata ng publiko, tila matagumpay na nakakabalik si Kim Ji-soo, dating kilala bilang Kim Ji-soo, sa mundo ng showbiz sa Pilipinas. Isang bagay na dati inakalang imposibleng mangyari dahil sa mabigat na kontrobersiyang kinasangkutan niya. Ngunit paano nga ba niya ito nagawa? Si Kim Ji-soo, na mas kilala sa kanyang screen name na Ji Soo, ay ipinanganak noong March 30, 1993 sa lungsod ng Busan, South Korea. Bata pa lamang siya ay likas na siyang masigasig at determinado. Sa kanyang kabataan, naging judo athlete siya at lumahok sa mga national competitions. Isang patunay sa kanyang dedikasyon at disiplina. Ngunit dahil sa mga injury, napilitan siyang iwan ang sports at dito niya natagpuan ang mundo ng pag-arte. Noong 2009, nagsimula siyang umarte sa mga stage plays at unti-unting nakilala sa mga indie at short films. Isa sa mga maagang proyekto niya ay ang Korean-Filipino film na Soulmates, kung saan unang nakita ang kanyang kakayahan sa mas seryosong mga papel. Ngunit ang tunay niyang pagsikat ay dumating noong 2015 nang mapabilang siya sa cast ng hit drama na Angry Mom, kung saan ginampanan niya ang isang estudyanteng may mabigat na emosyonal na baggage. Dito siya unang napansin ng mas malawak na audience at sunod-sunod na ang kanyang mga proyekto, Cheer Up! 2015, Page Turner 2016, Moon Lovers, Scarlet Heart Ryeo 2016, at ang blockbuster drama na Strong Woman Do Bong-soon 2017, kung saan lalo siyang minahal ng publiko. Sa loob lamang ng ilang taon, si Ji Soo ay naging isa sa pinakakilalang aktor sa South Korea. Tanyag siya sa pagganap ng mga bad boy with a heart na karakter at kilala sa kanyang husay sa pag-arte sa mga emosyonal at komplikadong papel. Kinilala rin siya sa mga award shows bilang rising star at nagsimulang mapabilang sa mga listahan ng pinakasikat at pinakaguwapong aktor sa Korea. Taong 2021, muling nabigyan ng malaking break si Ji Soo nang mapili siya bilang bida sa historical drama na River Where the Moon Rises. Isang prestige project ito na may malaking production budget at malawak na audience. Ngunit kasabay ng tagumpay, dumating ang isang napakalaking pagsubok. Noong March 2021, habang kasalukuyang umeere ang River Where the Moon Rises, isang anonymous post ang kumalat online na nagsasabing si Ji Soo ay sangkot umano sa school violence at bullying noong kanyang middle school years. Ang post ay detalyado. Nagsalaysay ito ng pisikal na pananakit, verbal abuse, at pagiging bahagi ni Ji Soo sa isang gang-like na grupo na nambubuli ng mga kaklase.
Hindi nagtagal, may ilang iba pang netizens ang lumabas at nagbahagi ng kanilang mga karanasan. May ilang nagsabing binuhusan daw sila ng tubig sa CR, sinaktan at pinagtawanan sa harap ng klase. Lalong naging seryoso ang issue dahil ito ay tumatalakay sa matagal ng problema sa Korea, ang school bullying, na naging dahilan ng depresyon at minsan ay suicide ng ilang biktima. Naglabas si Ji Soo ng sulat kamay na public apology kung saan inamin niyang may mga pagkakamali siyang nagawa noong kabataan niya. Ngunit hindi nito napigilan ang backlash. Ang mga sponsor niya ay umatras, pinutol ng kanyang talent agency ang koneksyon sa kanya, at pinalitan siya sa ongoing drama pagkatapos lamang ng 6 na episodes. Sa puntong iyon, wala nang natitirang daan para kay Ji Soo. Tinapos ng ahensya ang kontrata niya at tuluyang nawala siya sa publiko. Tahimik siyang nag-enlist sa mandatory military service ng South Korea. Ngunit habang tahimik ang kanyang panig, patuloy ang mga chismis at galit mula sa publiko. Hanggang sa unti-unting mabunyag ang katotohanan. Bitbit ang determinasyon, nagsagawa ng investigasyon ang kanyang legal team. Isa-isang pinasinungalingan ang mga akusasyon. Lumabas na ang isa sa mga pinakamalubhang paratang ay imbento lamang ng isang sundalo na hindi man lang naging kaklase ni Ji Soo. Inamin ng taong ito na bunga ng depresyon at problema ng kanyang ina sa kalusugan, nakagawa siya ng hindi kanais-nais na bagay. Sa halip na kasuhan, pinili ng kampo ni Ji Soo na ipakita ang habag at patawarin ng tao. Habang dahan-dahang lumilinaw ang katotohanan, unti-unting nabago rin ang pananaw ng publiko. Isa pa sa mga pangunahing biktima ay lumantad at sinabi na nagkaayos na sila ni Ji Soo at pareho na silang naghihilom sa sugat ng nakaraan. Noong buwan ng October, bumalik si Ji Soo sa publiko sa isang panayam kasama ang Sports Chosun. Dito niya ikinuwento ang tunay na nangyari. Ang kanyang pakikibaka bilang isang outcast noong high school at ang desisyong sumama sa isang grupo hindi para manakit kundi para makaligtas. Nilinaw niya na hindi siya sangkot sa mga maling gawain ng grupo at humingi pa rin siya ng paumanhin sa mga taong naapektuhan. Sa gitna ng matinding batikos, pinili ni Ji Soo na manahimik at umiwas sa media. Ilang buwan pagkatapos ng kontrobersya, nag-enlist siya para sa mandatory military service. Isang tila paglayo sa mata ng publiko habang tahimik niyang pinagninilayan ang lahat ng nangyari. Sa halos 2 taon, halos walang balita tungkol sa kanya. Para sa maraming tao, akala nila tapos na ang career ni Ji Soo. Ngunit sa halip na tuluyang mawala, isang panibagong yugto ang binuksan ni Ji Soo sa Pilipinas. Noong kalagitnaan ng 2024, unti-unting kumalat ang balita na si Ji Soo ay lumipat sa Pilipinas. Maraming fans ang nagtaka. Bakit sa Pilipinas? Ngunit sa mga sumunod na buwan, naging malinaw ang sagot. Dito niya natagpuan ang bagong simula at pagtanggap. Nagkaroon siya ng guest role sa Black Rider, isang action drama ng GMA Network. At kalaunan ay nakast bilang support character sa Abot Kamay na Pangarap, isang medical drama na may mataas na ratings. Ang mga Pilipino ay mainit na tumanggap sa kanya.
Hindi bilang isang aktor na may kontrobersya, kundi bilang isang artist na nagnanais ng pagbabago at bagong buhay. Noong August 28, 2024, opisyal na siyang pumirma ng kontrata sa Sparkle GMA Artist Center at naging bahagi ng kanilang pool of talents. Sa mga panayam, makikita ang kanyang pagiging mapagpakumbaba at madalas niyang sabihin na ang Pilipinas ang naging panibagong tahanan ko. Ngayon, si Ji Soo ay patuloy na nag-aaral ng wikang Filipino at nakikibagay sa kultura ng bansa. Pinag-uusapan ang posibilidad ng isang Filipino-Korean romantic series kung saan siya ang magiging leading man. Maraming Pilipino ang natutuwang makita siyang bumabangon at bumabalik sa spotlight. Hindi bilang perpektong artista, kundi bilang isang taong handang matuto, magsisi at magbagong buhay. Si Kim Ji Soo, na minsang minahal ng milyon-milyon, at kalaunan ay kinamuhian ng marami, ay ngayoy bumalik hindi para magpakitang gilas, kundi para ipakita na may ikalawang pagkakataon para sa mga taong handang magbago. Ang kanyang buhay ay patunay na ang tunay na bituin ay hindi kailanman nawawala. Minsan lang, kinakailangan nitong humanap ng ibang langit kung saan ito muling magniningning.